Ito, good morning. Susundan natin itong aking yung asawa ng aking pamangkin dito lang sa neighbor ko. Ay ang pag-aalaga ng kambing ay isa sa extra income, nakakatulong sa isang pamilya. Mag-umpisa ka sa isa, lalo na ito ay babae. Pag ito ay nag-umpisa ng manganak, iyon na ang extra income. Ito asawa ng pamangkin ko, bali ay parang anak ko na rin. So hindi siya nahihiya na kahit na may trabaho siya, silang mag-asawa may trabaho, ito eh gusto rin niyang mag-alaga.
Hello po.
Palitan sila kung sino yung walang ginagawa, siya ang magdadala dito sa kambing, dito sa may mga damo. Inililipat-lipat lang nila. So, magkano bili mo dito, anak?
1,300 lang po.
Ha?
1,300. 1,300.
1,300. Eh kasi inahin.
Maliit pa po siya yan po.
Yeah. Walang problema sa magiging partner niya dahil marami kaming male na kambing. So ganito lang po ang extra, gusto mong magkaroon ng extra income kahit mag-umpisa ka sa isa, may kasabihan family multiply. Magkano again? 1,300?
Opo, pang.
Oh, okay. Iyan ba ay buntis na o hindi pa?
Hindi pa po.
Hindi pa. Okay, so antayin na lang natin. So abangan mga kapatid ang susunod kong pagbibideo. Ayan, mag-hi ka.
Hello po.
Ayan, okay. Kung nag-enjoy kayo mga kapatid sa aking pinakitang maiksing video, huwag kalilimutang mag-comments down below. And of course, if you are new to my YouTube channel, Leonardo de Guerto, ay huwag kalilimutan na i-click ang subscriber button and notification bell para updated kayo lagi sa susunod kong video.